Be safe uh, sa inyong travel, papunta sa inyong mga lugar kasi nakasanayan na yung undas. Nagkataon pa naman na eleksyon ng B S K E, no? Uh, so, ano lang, uh, mag-ingat sa travel ninyo, na huwag kayong mabudol at saka doon sa mga pupuntahan ninyo, sa mga sementeryo, pagbibisita, eh, ingatan ang sarili para walang aksidente, walang, uh, walang mga sakuna na hindi maganda, lalo na sa pagta-travel. Yun lang, hindi natin maiwasan yan. Eh. Talagang uh, kaugalian na ng Pilipino na during undas at saka nagkataong election, kaya dagsa ang mga tao sa mga ports, sa lahat. At saka huwag sumakay sa mga overloaded na, na mga, ano, kung minsan yung mga operators ng mga sasakyang pandagat o yung mga bus nag-overload, matakaw na masyado yung kanilang mga mata sa pera na makokolekta. Huwag kayo sumakay pagka-overloaded. Maraming beses dyan ang disgrasya nangyayari. Kaya ingat-ingat lang mga kababayan.